Ayun guys, magkain tayo ng mangga. Ayun. Lagyan ko na ng ano, langgaw at saka yung ano, so, sili. Ito. Ito guys, yung sili. Lagay ko sa baso para di kakainin yung ano, yung manok. At ito, pumasok yung manok dito. <clears throat> Wala pang sirado. Wala pang pultahan. Ayun guys, magkain tayo no. Ayun guys, yung mga mangga ito. Yun, kinakain ko, lagyan ko ng toyo, at saka yung suka, saka sili, asin, bitsin, para masarap pang yung pagkain natin no. Ito yung mahang, yung ano, sili. Ilagay ko yan ng ano, sa baso. Nag ano ko dito sa katol kasi yung ano, yung paa ko makati na. Ayun guys, kumakain na tayo. Dito ko mahangang na. Lagyan ko ng ano, Datu Puti yung ito. Tsaka lagyan ko ito yung ano, asin. Ayun guys, kumakain na tayo. Sarap. Sarap pero makapahiyom. Mm. Nam.
Ito malaki yung mangga dito guys. Teka, kunin ko yung mangga. Pakita ko yon sa ano, kamera. Yun guys. Itong mangga. Ano? Lagay ko yung sa ano, bag ko. Sobrang halang. Yan guys, ito yung mga alaga ko, yung mga limokon. Ito yung isa. Yun. Yun. Ito yung mga pagkain nila. Yung tubigan. <clears throat> Ayan guys, kakain na tayo. Mm. Ma mahanghang gid. Yun guys, oh, ito yung mga sili oh. Yun oh. Lagyan ko ng sili. Ah, maasim rin. Lagay ko yung ano, yung panit dyan. Tsaka yung liso. Pagkatapos itapon ko.
Ah, yan guys, uh, shout out pala dahil sa ano dyan. Uh, Gina Elegante at sa sino ba yung isa yung ano ko. Uh, uh, yung sa nakatingin sa mga video natin. Uh, shout out kayo dyan lahat. Na ano ko dito, nagkumain ko yung ano mangga. Di ganun ko yung yung sa ano ba yun, yung yung tinagod ko yun sa ano, yung itak para ma ano maliit siya. Lagyan ko na yung ano sili. Ah, sobrang hanghang. Uy, yan guys. Ito kagapon. Kinagat lang yung ito ni Mang Kiting. Sobrang ano, Mang Kiting. Yun guys, maliliit na lang. Sobrang hanghang. Pero ang sarap kainin. Daw mag ano ka? Daw magkati yung ulo mo sa kasim. At saka yung mahanghang. Ah.
Yung guys, kain tayo ng ano, ganito, yung manggang ano, tinatagod ko yon sa itak. Mm. Ah. Ah. Mm. Ah. Hi. Ang sarap. Ang sarap yung kasim. Yung guys, yung pagsubo natin daw inarte na, inarte na pala. Kasi mahanghang at saka yung maasim. Ayun guys, tapos na ako po kumain. Ah! Yun guys, oh. Halang. Dito ko ilagay. Ayun. Diyan ko ilagay para uh, masarap pa kakainin. Ah, ah, sobra.
Magsubo tayo ng kanin at saka kunin natin yung ano, yung gulay. Kasi mahangin yung baba natin, yung bunganga natin. Kunin natin yung gulay, yung gulay naming uh, ano, yung langka. Ayun. Ayun guys, yung gulay ng langka binuo nila at saka yung ginulay. Parang masarap yung ano kakainin. Uh, pag hawak mo yung isang liso, hawak ka ng kanin, ah, sigurado magbusog jud ka. Ah. Be, tingnan natin. Tingnan natin. Okay. Sarap. Mm. Maganda yung ano, pagluto. Be. Ah, kanin ta kain tayo. Mmm. Nam nam. Mayroon palang leso. Yun guys, oh. Tingnan nyo. Kunin natin yung ano, yung yung kanin. Ayun guys, yung kanin, yung gulay ng nangka. Ah. Masarap tong kumakain natin. Ayun, nadagdag yung isa. Mm. Mm, sarap yung liso niya. Pagkatapos subo tayo ng kanin. Ganyan. Tapos yung ano, yung gaway-gaway ng langka. Yun, oh. Yun. Masarap.
Mm. Tingnan nyo guys. Hmm. Ganda. Lagyan nila ng ano, yung kinagod ng niyog. Masarap, masarap tikman yung ano, yung gulay langka. Magsubo tayo ng kanin. Pagkatapos kunin natin yung ano, yung isang leso, kakainin natin. Ayun guys, oh. Mm. Ayun guys. Ito. Ayun guys, tatakubin ko na. Hindi na ako kumakain kasi nabusog ko yung sa ano, mangga. Ayun guys, ah, uh, sana panonoodin nyo yung mga video natin. At uh, ano, yung mga ano natin sa video na para mataas yung ano views natin. Uh, sana tulungan nyo yung mga video natin, no. Uh, set out kayo dyan sa nakatingin sa mga video. Ayun, ito lang puputulin ko itong video. Tara.
Adventure twenty.